Sabi, eh, ito sama mo, maputi. Ay, sorry. Ito sama mo, maputi. <laughs>
Pag, pag umalis ka kasi ng bahay, huwag mo tagalan bumalik. Kasi nahirapan ako dito, napakadilim eh.
Ah. Yeah. <laughs>
Alam mo, ikaw yung ta- ilaw ng tahanan, tapos pag umalis ka, di, pag lumalas, di napakadilim ng bahay.
Eh, lumalayas na. Ah, ah.
Di ko alam kung anong gagawin ko.
Ah. <laughs>
Napakadilim, dapat pag umalis ka, balik ka kaagad kasi ang burn out lang ba?
Traffic eh.
Ikaw kasi pag umalis, ang tagal bumalik eh. Eh, di ko alam kung anong dadamputin ko, di ko alam kung anong gagawin ko.
Oh, yung mga anak mo, gano'n.
Hmm. Kasi nga walang ilaw. Napakadilim.
Napakadilim.
Viral naman sa media. <laughs>
Napakahirap pala.
Napakadilim.
Napakahirap pala pag ang tahanan walang ilaw.
Oh. <laughs> Sabi niya, ano yun? Byudo?
Hindi mo alam kung anong gagawin mo eh. Napaka-importante pala ng ilaw talaga.
Sabi niya, byudo ba to? Byudo?
Dapat pala, dapat siguro pin mag-ano ako ng tatlong ilaw sa isang bahay.
Akin na cellphone, friend. Oh, hindi maliwanag na.
Oh, napakaliwanag. Umalis man yung isa, may dalawang ilaw pa. Di ang liwanag ng bahay siguro prin pag tatlong ilaw, no?
Ah.
Tatlo, apat, lima.
Banyo.
Oh.
Banyo itaas ka dito.
<laughs>
<laughs> Ang nilipan.
Eh, ikaw prin, ano ka lang naman dito eh.
Ano?
Ah, parang ilaw na patay-patay.
<laughs> Tayo na mo, ayos ka.
Lagi kang wala, bibihira ka lang na karating dito sa bahay. Ito ang asawa ko talaga ang pinaka ilaw.
Bis. Ah, ilaw ng tahanan. <laughs>
Dadagdagan kong ilaw na to. Eh, laging umaalis, napakadilim pag umalis siya.
Open mo ah.